Siyempre, dahil meron tayong longganisa, request ng mga bata ngayon, magluto tayo ng longganisa. So, kuha tayo dito. Grabe ang laman ng ref ko. Diba? Nasa freezer ang sili. Ayan. So, kuha tayo ng isang. Ang laman ng isang pack, iba-iba. Kasi depende sa laki ng longganisa. Ito, 2, 4, 6, 8, 10, 11 pieces. Merong 9, may 10. So, ito, ito rin natin. Isang pack. Ayan. So, dito natin lalagay sa ating mahiwagang pan. So, isang pack yung aking lulutuin para solve ang ating mga chikiting. Lalagyan ko yan ng tubig. Yan. Para maluto ng maayos yung karne natin. Bali, 3/4 cup yung nilagay kong tubig. Tapos, hahayaan ko na kumulo ng kumulo hanggang sa magmantika. Saka tayo mag-add ng konting oil kapag kailangan. Siyempre, tatakpan natin. Ayan, nakulo na. So, gagawin ko, paghihiwalay-hiwalayin ko para maluto siya ng maayos. At maiwasan din na pumutok. Kasi doon nag-i-start yung pumuputok yung longganisa natin. Nagkakameron ng hiwa sa ibabaw kasi pag hindi natin kinakat. Yan, saka nyo ikat. Kung hindi kayo kumakain ng pork, pwede po ang chicken, palitan nyo ha. Tapos, dun sa mga, halimbawa, wala namang makitang pambalot. Ito yung pambalot natin ng longganisa. Pwede kayong gumamit ng wax paper or yung ice candy bag para maging skinless yung style niya, mga manay. Para dun sa mga beginner na gusto makapag-start ng negosyo, pwedeng ganun ang gawin ninyo. Tanggalin natin yung tali. Kasi di mo natin makakain yan. Ayan. Tapos diretso lang sa pakulo. Para po naluluto talaga yung ating longganisa. Huwag niyo pong i-direct na lulutuin kaagad sa mantika. Kasi pag ganun ang ginawa ninyo, mangyayari niyan, nagkaramelize siya, luto yung labas, hilaw yung loob. Kaya kailangan lutuin muna rin natin yung loob bago natin isunod yung labas. Ayan. Ang bango.
So, tatakpan ko ulit. Then, hayaan ulit natin. Mukhang sunegi na. <laughs> Ayan, wala nang tubig. So, mag-a-add ako ng konting oil. Kasi yung mga nasusunog na yan, sugar yan, mga manay. Kaya sabi ko sa inyo, pwede niyong bawasan yung sugar natin. Pero sa akin, sakto lang naman yung timpla nito. Pero hindi nga tayo pare-parehas ng panlasa. Lagi ko naman yung sinasabi. Kaya dun sa mga nagko-comment, kayo yung mag-adjust. Pwede nyo naman bawasan. Or sabi ko nga, pwedeng wag nyo nang lagyan. Kung ayaw nyo talaga ng sugar, wag kayo maglagay ng sugar. Pwede naman kayo maglagay ng mga pampalasa pa na gusto ninyo. At dahil nga ayon, di ba, matagal-tagal natin siyang pinakuluan. So, luto na yung kanyang loob. So, dito, lulutuin lang natin ito ng ilang minuto para dun sa labas. Ito naman. Halo-halo lang. Luto na to. Hanguin na natin. At dahil meron ako ritong paksiw na galunggong, iprito ko na rin yan. Itak natin yung mantika dahil wala na. Diba? Tapos magsasangag ako ng kanin. Ayan, luto na. Piniprito ko talaga pati yung ulo. Kasi kinakain ko yan. Diba? Tapos may sinangag kang kanin. Panalo. Nagisa na ako ng ating bawang. Then lalagay ko na yung ating rice. Bagong luto pa yung kanin, mga manay. Huwag niyo nang pansinin yung mga itim-itim na yan. Galing yan sa ating galunggong. Lalagyan ko lang ito ng konting asin. Konting asin lang. Pampalasa. Okay na to. Kain na tayo. At hindi mawawala, gustong-gusto ko talaga, meron tayong kamatis na may sibuyas. At saktong-sakto, meron ako ritong bagoong. Ayan, oh. Fish sauce, Lingayen. So, ayan po. Ito ay gawa ng Ligayas Premium Bagoong. Ayan, made from Pangasinan pa to, mga manay. Ayan, oh.
Promise, ang sarap nito. Try nyo to, mga manay. Kasi meron ako mga nabibilhan na bagoong alamang na alam mo yung may parang tinik-tinik pa yung nakaboteng ganito. Eto, solid. Shake muna natin. Bango. Kahit ano lang, kahit tawag dito, kalamansi lang pwede na. Ayan. Panalong panalo. So, try nyo to mga manay. Magkano lang to? 20 pesos yung isang bottle ng ganito. Kung makakita kayo niyan dyan sa inyong lugar, bilhin nyo na. Kasi promise, ang sarap nito. So, kakain na ako dahil talagang nagugutom na ako. So, kain tayo. Kain po tayo. Eto na siya. Meron ka na, ate?
Bilog.
Kain na. Ayan. Siyempre, yung ating kamatis with sibuyas. Then, ang galunggong. Eto na. <laughs> Kakain na talaga tayo. Ingay ng aso. Walang biro. Ang sarap talaga ng bagoong. No? Ito yung longganisa natin. <laughs> Pag kumakain kami, <clears throat> ganyan talaga yung aso. <clears throat> Ang kulit. Tapos kape. Sarap. Meron pa akong ano ng longganisa. Meron tayong kamatis, sibuyas, at GG. Matatakam na kayo. Yan. Galunggong, mga manay. Masarap kumain kapag nagkakamay. Mas, ewan ko ba, mas, Mas satisfy ako. Sarap kumain.